Sulit na midnight food trip dito sa G M A Cavite. Nasa halagang one hundred thirty-five pesos, meron ka ng tapa, itlog, Hungarian at chow pan. At meron din sila dito mga budget meal na halagang forty-five pesos na mga silog meals. At nabalitaan ko na original sila from Makati City since two thousand ten ay talagang pinipilahan ang kanilang mga silog meals, lalo na ang kanilang tapa. At kaya ngayon naman ay nasa G M A Cavite na sila, nakilalang kilala sila sa midnight food trip. At located lang sila dito sa Barangay Elisis, sa tapat lang ng Key of Heaven along the highway. At nag-o-open sila ng five P M hanggang three A M. At talaga namang saktong-sakto to sa mga gusto mag-midnight food trip. Anong name ng store natin, Kuys?
Ah, Richie and Chini.
Okay po. Ano mga sinuserve natin, sir? Parang mga fried rice yan, sir, ah.
Ah, Chowpan to Chowpan.
Chow pan. Anong location natin dito, sir?
Ah, tapat lang kami ng K F seven sa may Barangay Elisis.
Elisis, okay. Anong oras tayo nagbubukas po?
Ah, start namin is four P M to ano to three A M.
Ah, hanggang madaling araw, sir, no?
Opo, opo.
Nakaka-sold out pa rin kahit madaling araw, no?
Opo, opo. Lalo na yung pares namin.